Bibigyan ng kapangyarihan ng Pangulo na tanggapin o tanggihan ang mga irerekomenda ng advisory body para sa Maharlika Investment Corporation Board. Ito ang isa sa mga nakasaad sa bagong implementing rules and regulations sa I R R ng Maharlika Investment Fund Act. Nakatutok si J P Soriano.
Halos isang buwan matapos bawiin ang Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund Act para isailalim sa pagsusuri, inilabas ngayong araw ng Malacanang ang revision ng I R R nito. Isa sa mga nakasaad dito, kailangang isumite ng Maharlika Investment Corporation Board Advisory Body sa Office of the President ang mga nominado sa pagkapresidente at mga direktor ng M I C Board. Binibigyan din ng kapangyarihan ang Pangulo na tanggapin o tanggihan ang mga irerekomenda ng Advisory Board. Pwede rin niyang atasan ang Advisory Board na magsumite ng iba pang nominado. Binubuo ang advisory body ng mga kalihim ng Budget Department, NEDA at ang National Treasurer. Base sa lumang bersyon ng I R R, limitado ang pagpili ng Pangulo sa ipapasang shortlist ng advisory body. Paliwanag ni dating National Treasurer Rosalia De Leon na miyembro ng Monetary Board at ng Review Group sa I R R ng Maharlika Investment Fund, tinanggal dito ang ilang qualifications para mabigyan ng kalayaan ang board na tukuyin ang mga specific na qualification ng iba pang officers sa board. Nais daw ng Pangulo na hindi mabahiran ng political influence at konsiderasyon ang board. Sabi naman ni Albay Representative Joey Salceda, isa sa mga kongresistang nagsusulong sa Maharlika Investment Fund, ngayong nirevise na ang I R R nito, dapat na raw mas tutukan kung anong mga investment ang kinakailangang tutukan gaya ng tubig, transportasyon o kaya'y energy infrastructure. Tulad daw ng ipinangako ni Pangulong Marcos, maaari na raw maging epektibo ang Maharlika Fund bago matapos ang twenty twenty-three at sa twenty twenty-four maaaring magsimula ang pamumuhunan nito. Para sa G M A Integrated News, J P Soriano, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.